Hi guys, andito kami sa kwarto ulit ni Kenma. So ayan siya. Hmm. Hindi ako makapagtrabaho sa aking laptop, guys. So guys, oh, si Kenma. Halika na dito. Halika. Ano ba problema mo? Gusto mo makita yung anak mo? Bukas na lang. Dito ka na lang muna sa akin, ha? Kenma. O, di ka na dito. Dito. Dali. Ayan guys, si, si Kenma. Kaya na dito. Antok ka na ba? Kiss mo na. Oh. <laughs> Ayan guys, si Kenma. Ganito lang kami sa kwarto ni Kenma. Si Yachi kasi eh, hindi pa pwede pa dito kasi may mga anak. O, dito kasi marami makukutkot yung mga anak niya pagka dinala ko dito sa kwarto ko. So, kaya si Kenma lang muna. Kasi in-heat guys to. Eh, alam mo naman to si Kenma. Hmm. Pagka kuhan yan, eh, sunggab ka agad yan. <laughs> So, ayan. Hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat.